Hula hoop tayo. Hingal pa ako eh. Tan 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 tan. O, kaya niyo yan. Maganda exercise to kasi pampawala ito ng bilbil. Gayahin niyo ako. <laughs> O, di ba? Ganun. Pataasin ko pa, oh. Oh. <laughs> Merong inggit dyan, oh.
Hingal.
Merong inggit.
<laughs> Ang asar pa.
Hello, guys.
Kayanin mo kaya 30 minutes ganyan? <laughs> Walang tigil. Ang tagal na oh. Kanina, ano pa lang yun oh. Ah, laglag na.
Napagod na kasi ako.
Ilang ano? Oh, sorry. Kailangan mag